Ayun na yung mga pato. Sarap talaga dubuin, eh, no? Ala naman, puputi pa, oh. Tulad nito, oh. Ano, ha? Ano, ha? Ano, ha? Ano, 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 ano? Joke lang! Joke lang! Oh, di ba nakapatay ako? Ganun ako kalakas. Bago niyo ako mapatay, mapapatay ka muna!
Boom deserve.
Ako kasi naawa sa inyo eh. Ako naawa sa inyo eh. Dapat hindi ganyan. Dapat hindi ganyan. Hindi ganyan yung kan. Ay! Joke lang! Joke lang! Joke lang!
Bobo ang puta.
Hindi, kiniis kasi tayo eh. Okay, gamitin natin yung isang hero din ngayon na meron din siyang, ano yun, yung wish of a bulbul.
Tatamahan kita.
Ano ako? Mid lane? Patay kay sa akin ngayon.
Mayabang ka ba?
PK Hero to ban, yan o, iba natin o. Si Masi, alam nyo si Masi.
Bobo ka ba?
Malakas yan si Mosi. Si Mosi, isa sa demonyo na mahirap kontrahin kahit anong hero gamitin mo.
Talaga, Charmin?
Dito sa Itsuki, pag si Mosi ang ginamit ay talagang mapapabulbul ka.
OA talaga.
Siyempre, Daji tayo. Daji, men. One of the best hero mage na pwede nyo magamit.
Hindi, wow.
Ako nga, oh, tingnan nyo ha, si Daji ako ha, tingnan nyo. Si History, zero match. Ibig sabihin, ha, hindi ko pa to ginagamit. Di pa ako natatalo.
Ang lakas ng tama mo.
Ayan na, lock na natin. Oh, ngayon. Ayan na, ito na sinasabi ko sa inyo. Ito si Daji, napakasulidong hero to.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Alam nyo yung mga power nito. Ayan o, tingnan nyo. Ayan o. Oh, ayan o. Oh. Oh, diba? Yun yung power niya.
Ulol.
Ayan o, meron siyang 4 na alagad. Ayan yung mga babae na kanyang mga guardians.
Bobo ang puta.
Tayo, meron tayong guardian angel. Siya din meron. Apat pa yan na babae. Yung mga guardian angel niya. Tapos yung mga guardian angel niya yan. Mamaya lalabas yan sa laban. Yung apat na babae na yon, lalabas yun sa laban, pre.
Baka tanga-tanga ka.
Ang mga kalaban natin, mukhang mahina to ah. Nahinaan ako sa kalaban, men.
Anyabang mo, angas mo ah.
Oh, ayan oh, ang cute lang maglakad oh. Oh, kita yan kung paano maglakad.
Obvious ba?
Ganyan yan maglakad. Oh, ayan oh. Ayan na, oh, ayan oh. Oh, kita mo? Oh, meron siyang pato. Oh. Sarap na nadubuin ah.
Tayo na, adi kaya ate.
Oh, ayan oh. Ayan yung pato oh. Ayan oh. Oh, di ba? Kanina angel, ngayon naging pato na. Ayan, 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 ayan. Tingnan mo ha. Papawiran ko yan. Ayun yung apat na angel.
Wala akong pake.
Kita mo? Yung apat na angel, pre, ha? Sinasabihan niya, sugurin nyo! Sinugod nila.
Nakadrugs ka ba?
Ayun oh, ayun oh. Oh, kita mo? Ito, crowd control. Ito naman crowd control. Ganyan naman yan, oh. Ganyan naman yan, oh. Ganyan naman yan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Di ba? Ayan, oh, ayan, oh. Sige, labanan tayo. Sige. Labanan tayo, labanan tayo, labanan tayo. Ano magkakalaman, oh. Oh, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Ganyan ako kalakas, mga supot. Ano ha? Ano ha?
Ano?
Mangkikiis ka pa?
Mangkikiis ka pa? Ha? Mangkikiis ka? Mangkikiis ka?
Napakatapang muna tao.
Huwag ka mangkiis-kiis sa akin. Hindi mo kilalang kinakalaban nyo, men. Hindi nyo oh, ano, ano, oh, ano, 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 oh, ano, ano, ha? Di nila kaya ko dito, pre.
Tatamaan kita.
Sinasabi ko sa inyo, kahit magsama-sama pa sila, kahit 10 pa sila, kahit yung mga kasama ko, kalabanin na ako eh. 1 versus 9 na to eh.
Mayabang ka ba?
Yan na yung mga pato, sarap talaga dubuin eh, no? Ala naman, puputi pa oh. Tulad nito, oh, ano ha? Ano ha? Ano ha? Ano, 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 ano? Joke lang! Joke lang! Oh, di ba nakapatay ako? Ganun ako kalakas. Bago niyo ako mapatay, mapapatay ka muna!
Boom deserve.
Ganun ako kalakas, pre. Top global kasi ako eh, ha? Nambubugbog ako dito ng mga supot. Lalong-lalo na mga hindi naliligo.
Tayo na, adi kaya ate.
Oh, nasa na sila? Nasa na sila? Oh. Ano, ano, ano? Gusto mo lumapit? Gusto mo lumapit? Ha? Gusto mo lumapit? Lika dito! Halika dito! Halika dito! Putang ina mo, ha? Halika dito! Ha? Kilala mo ba yung nila? Oh, ano? Takbuhin ka palang kupal ka eh, ha?
Ikaw yung kupal.
Kaya next time, huwag mo akong subukan, ulul.
Hindi, wow.
May namatay sa kalaban!
Sharing this melody makes us friends.
Ay, lala.
We don't need to have known each other for long.
Ano? Eh, shutdown ka! Lapit-lapit ka pa dito, ha?
Daddy, chill.
Kala mo siguro malakas ka. Kung sila napapatay mo, ako hindi mo mapapatay.
Ulol!
Marami ka pang kaikining bigas. Kasi ako, isa akong power. Ha? Alam mo pangalan ko? Daji. Oh, Daji.
Bobo ka ba?
Mga Daji user dyan, makinig kayo. Para matuto kayo maglaro. Hindi nga, wala. Nasa ka na lang kayo. Low rank na lang kayo.
Ang sakit mo namang magsalita.
Ako kasi naawa sa inyo eh. Ako naawa sa inyo eh. Dapat hindi ganyan. Dapat hindi ganyan. Hindi ganyan yung kan. Ay! Joke lang! Joke lang! Joke lang!
Bobo ang puta.
Hindi, kiniis kasi tayo eh. Dapat kasi sa labanan, 1v1 lang.
Bobo ka kasi.
Hindi makatarungan yung mga ganyan na mga karakter, yung mangkikiis ka. Kabubuhan yan, men.
Ikaw, bobo! Putang ina mo ka!
Nakakahiya ka pag nakakapatay ka na low life, kinikiis mo. Men, huwag ka ganun.
Eh, tanga ka ba?
Ang isang magaling mag-itsuke, pumapatay yan ng full life, hindi yung maliit yung life or may kasama.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ako kaya kong pumatay na mag-isa eh. Ito, papakitaan kita oh. Patayin ko mag-isa oh. Ito. Ito, ito. Oh, ito, ito, oh. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh, oh. Ito pa, oh, ito Oh, di ba?
Tang ina mo, pare.
Yun ang sinasabi ko sa inyo. Yung pwede kayong papatay na kahit walang kalaban. Ay, kahit walang kasama yung kalaban. Ay, kahit wala kang kasama na may kalaban.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Kahit wala kang kasama na yung kalaban lang mag-isa, ganun. Tulad nito, papakitaan ko kayo.
Baka tanga-tanga ka.
Tingnan nyo ha, kung paano ko papatayin yan, ha. Gusto nyo patayin ko? Gusto nyo patayin ko? Gusto nyo patayin ko? Joke lang! Joke lang! Joke lang!
Nangihina ako sa kabobohan mo.
3-3 pa lang yung score eh. 3-3-5. Ganyan na score na yan. Average yan.
Bobo mo!
Ano bang pinagsasabi nyo na mahina ako maganito? Gusto nyo talaga pakitaan kung paano ako papatay? Ha? Gusto nyo talaga pakitaan, ha? Gusto nyo talaga pakitaan ko kayo? Ha? Gusto nyo talaga pakitaan ko kayo? Easy kill. Ganun yun. Easy kill.
Sana all. Godlike.
Oh. Dito, ito. Wala na to.
Mayabang ka ba?
Ano pang hinihintay nito? Ano pang hinihintay mo, ha? Oh, ano pang hinihintay mo? Diba? Tumakbo ka na.
Tanga ka ba?
Ikaw, masyado mong ginagalingan, Mato, ha? Ako lang dapat bida dito. Huwag kang pabida, ha?
We don't need to have known each other.
Ayop tong nato na to. Isa kang supot.
Kupal ka kasi.
Oh, putang ina, tinapos na, oh. Nagsurrender ba o tinapos?
May malay ko sa'yo.
Nagsurrender ba o tinapos? I don't know what happening. Bigla na lang kaming nanalo.
Bobo ka ba?
Win streak na ako. Ganun na ba ako kalakas? Nakakahiya naman sa iba. Napakadali manalo.
Tatamaan kita.
Wala man lang kahirap-hirap. Di ko na nga alam kung tao ba ako eh.
Idol, muamburat.
Di ko alam kung yung kamay ko ba eh human. Sa tingin ko AI to eh. Napakabilis eh. Lalo na pag maganyan oh.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
Ay, oh, ganyan, ganyan.
Bastos ka!
Ah, MVP nga si... Ala! Ay, grabe naman yung kanya, oh, aura niya, oh. Ano yan, putang ina? Meron siyang mga granada. Granada ba yan? Akala ko bala ng kano. Akala ko baril yung hawakan niya, eh, no? Bakit pana?